Maraming bulinaw. Kagulo na guys. Ay, talaga. Good morning po. Ngayon po guys ay alas 6 po ng umaga. Galing po tayo guys sa Pacific Ocean. Pero minamataan po tayo dito guys sa tapat po namin na naglalambat po. Ay marami pong bulinaw at pupuntahan po natin guys. Let's go tayo. Oh, ang dami pong huli guys. Puno na daw guys dito sa ano, Bulusa oh. Ano pre, sige pa oh. Ngayon lang, ano lang. Tala guys, puno na oh. Tala guys, yung lambat po nila oh. Oh, puno na? Puno na guys, doon oh, kabila oh. Taranta na sila guys. Ay, grabe yung gibo guys oh. Ang dami oh, awas. Maraming bulinaw. Wangin guys sila oh. Kagulo na guys. Awas ano? Ay sus, ang bulinaw guys oh. Grabe na guys ang huli po. Awas po sa kanilang puntil.
Alisin nyo nga po nila yan!
Ayan guys po yung huli nila oh. Nakapuntil lang guys, ilagay, idadala po dun sa tapat nila at para po ma-cooler na. Ayan guys, yung mga dilis. Oh. Guys, oh. Ayan guys, nag-iintinda na po guys sa mga cooler at tire-raise na po. Ito po guys yung mga tatluhang cooler.
Ay, wala.
Ayan guys yung kanila pong huli.
Wala daw ano, tutulong daw sa decision.
Oh. Ayan na po guys oh. Sinisirok na po to guys at ilalagay na po sa cooler. Ayan guys yung bulinaw.
Sakan mo naman ron. Sakan mo daw.
Oh, sigarilyo na ni.
Oo. Marami-rami na naman lambanog, boss, ang maubos nito.
Talaga sigurado.
Ah. Buhay na buhay!
Talaga.
Buhay na buhay, mga kulukoy!
Yeah. <laughs> Guys, oh, sariwa-sariwa pa to guys, oh.
Ugas, ugas eh.
Guys, oh, sariwa-sariwa pa guys, oh. Talaga. Oh, sariwa-sariwa talaga guys, oh. Nagagalaw-galaw pa.
Konti lang sa kanila ha.
Ayun oh.
Kala ko di ano.
Ganun talaga. Isa puti na karya sila eh.
Pakapal pa nung sa likod nila eh.
<laughs>
Sige, sige. Ano ba dito?
Ay, iya. Talagang.
Tignan mo.
Oh, asawa pang hasa eh.
Saan? Ha? Sige na, tumapo kayo. Sana tubig. Sana tubig dito? Bye-bye! Tawad ko.
Ano to? Pre! Woo! Ay, John! To!
Diyan yan, diyan, diyan, diyan yan.
Hoy, tingnan mo muna, sulit na to.
Diyan yan.
Ayan na, oh.
Ay ka na? Oo.
Kain. Pagkain. Dali, dali, doon na, doon na, doon na, doon na.
Ayan guys, oh, goods.
Doon na, dali. Ando na, bangka mo.
Ayan guys, at tapos na po sila. Tapos na po.
Ayan, oh, dali.
Ay, may gipa pa guys ang ano, bolinaw. Ayun guys, oh.
Lala.
Ayan guys, at mapatakuler pong kanilang ano, huli. Hindi lang po ito apatakuler o baka malima pa. Ayan guys, oh. Ah, pwede rin.
Kaya ang buhay na yun.
Ayan, ilang po nila guys para talagang goods na goods.
Oo, kami isang araw, sindiro din lagay naman.
Matagal ka boy. Wala. Ayan guys, at maraming pong salamat at tapos na po tayo guys sa ating vlog. Ayan guys, at sa susunod na lang po ulit.